Napakabilis talaga ng aksyon dito sa Japan. Kailan lang 2024, pagbukas ng January 1, lumindol ng napakalakas dito sa Japan at sobrang naapektuhan ang mga taga-Ishikawa Ken. Ibinalita nga ngayon na nakagawa na ng pansamantalang bahay ang mga taong nakatira sa Ishikawa Ken na nasira ang mga tirahan. Napakabilis talaga dito ng aksyon. Talagang pinagtutuunan ng pansin ng mga gobyerno ang mga taong nasalanta ng lindol. Yan nga ang pansamantalang bahay ng mga nasalanta ng lindol. At tinahakot na nga ng isang malaking truck pa isa-isa ang malalaking bahay na ginawa. Salamat naman at magkakaroon na rin ng privacy ang mga pami-pamilya. Dahil simula na nagkalindol, halos mag-aapat na linggo na rin ang nangyari. Marami din nahihirapang mga tao na makatulog at wala silang privacy dahil sama-sama ang lahat ng nasalanta na naka-stay o natutulog sa isang malaking paaralan dito sa Japan. Ngayon ay may sagot na sa problema sa mga tao na nasiraan ng mga tirahan. Kahit papano ay makakatulog na sila ng maayos sa kanilang pansamantalang ginawang bahay ng gobyerno. Sobrang malaking damage pa rin ang nangyari sa Ishikawa Ken. Maaaring taon pa ang abutin bago maayos ang lugar na ito.